Pag-intro ba? Bibili tayo ng gulay para pinakbet. Lulutuin natin ngayong araw to, araw ng linggo. Tara guys, luto tayo, samahan nyo ako. Tara, let's go.
Dapat sabihin mo labas sa sala.
Kalahati, thirty-five te. Sige. Kalahati, videoan ko lang te. Para may ebidensya ako.
Ay,
Okay, sige.
Tay, pahingin singkwenta.
Lagay mo na ba yan? Ayan guys, ayan, luto ng ating pinakbet. Ayan, umuusok-usok pa. Alay, napakasarap niyan. O ayan, magsasandok na tayo. Ayan, sandok na. At magkakain na tayo. Ayan, o nga pala guys, ang partner ko dyan ay isang ulo ng tilapia. Ayan, bago tayo kumain guys, ayan. Videohan muna natin yung ating mga ating pinakbit. Ayan, paikot-ikutin muna natin ang camera. Ay, napakaganda. O, ayan.
Ayan na guys. Ayan yung pinakbet ko, kanin, saka yung putol na tilapia guys. Ayan. Masarap yan, medyo maalat-alat, maanghang-anghang ang tilapia. Ayan guys. Subukan na natin sumubo guys. Ayan na si Venot. Susubo na yan, susubo na yan. Ayan. O, di ba?
Pag-intro ba?
Chicken with gulay. Pinakbet.